Magandang umaga po sa ating lahat. Mga kapatid, pakisabi naman po sa inyong sarili, kapatid, binyagang Katoliko ako. Mga kapatid, ang ating mga pagbasa sa araw na ito ay binibigyan tayo ng halaga sa ating pagiging Katoliko, ang ating pagiging binyagang Katoliko. Bilang mga Katoliko, tayo ay lubos na minamahal ng Diyos, katulad ng pagmamahal niya sa kanyang minamahal na Israel. Napakinggan natin sa ating unang pagbasa kung papaano ang Israel sa panahon ni Propeta Jeremias ay ililigtas at ibabalik mula sa pagkatapon sa Babylonia patungo sa kanilang lupang pangako. Samantalang sila ay uuwing nag-iiyakan at nananalangin. Gayun din naman, pinapakita sa atin ng ating ikalawang pagbasa na noong tayo ay binyagan, tayo ay nakibahagi sa pagiging dakilang saserdote ni Kristo. At bilang mga pari, by virtue of our own baptism, tayo ay may kakayahang maghandog ng kaloob. At naniniwala tayo na ang dakilang saserdote, si Kristo, ay inalay ang dakilang handog, ang kanyang sarili para sa ating kaligtasan dahil sa kanyang pagmamahal sa atin. Ganito ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Handa niya tayong iligtas sa ating pagkaalipin. Handa siyang ibigay ang lahat-lahat para sa atin. Kung ang pagmamahal ng Diyos ay nag-uumapaw sa atin, tayo naman, nais ko po sana kayong tanungin, kamusta ka bilang binyagang Katoliko? Ang puso mo ba ay nag-aalab pa din sa pagiging Katoliko? Hindi ba noong tayo ay binyagan, ang ating mga magulang, ninong at ninang, ay tumanggap ng liwanag ni Kristo na dapat ay nagniningas sa ating buong pagkatao? Kaya, kumusta na ba ang ningas sa ating mga puso bilang mga binyagang Katoliko?
Kinakamusta ko po kayo, mga kapatid, sapagkat madami sa atin ang hindi nauunawaan ang pagiging Katoliko. Sabi nga, Katoliko sarado, nakakandado pa. Sila ang mga Katoliko lamang sa pangalan. Sila ang mga taong hindi nagsisimba, hindi nagdarasal, walang malasakit sa kapwa. Ibig sabihin, bulag, hindi nakakakita. Mga kapatid, nagbigay lamang ako ng extreme example. Kaya kahit nandito tayo, kahit nagsisimba tayo, may mga pagkakataon na hindi natin sinasabuhay ang ating pagiging Katoliko. Kahit kaming mga reliyoso, pari at diakono, madaming pagkakataon na nakakalimutan natin na tayo ay Katoliko. Tayo ay nabubulag sapagkat ang nakikita lamang natin ay ang mga nais nating makita. Ang nakikita lamang natin ay ang mga makakabuti sa atin. Kaya naman sa ating ebanghelyo, pinakilala sa atin si Bartimeo, isang bulag na namamalimos habang nakaupo lamang sa tabi. Ang bulag na itong si Bartimeo ay pinakita sa atin kung papaano ba dapat tayo mamuhay bilang mga Katoliko. Hayaan niyo pong magbahagi ako ng tatlong punto kung papaano ba tayo dapat mamuhay bilang mga Katoliko ayon kay Bartimeo. Una, katulad ni Bartimeo, na bulag at nakaupo lamang sa tabi, namamalimos bilang mga binyagang Katoliko, tayo ay may kanya-kanyang mga kahinaan. In Catholic spirituality, vulnerability means recognizing our limitations, needs, and the ways we depend on God and others. As Catholics, being vulnerable like Bartimaeus means openly acknowledging our need for God's mercy, trusting in God's love, and being willing to reach out even in times of darkness or uncertainty. Tayo ay mahina.
Sino po ba sa inyo ang makakapagsabi ngayon na siya ay malakas, hindi ako mahina, na hindi ko kailangan ang sino man sa aking buhay? Meron po ba? Katulad ni Bartimeo, bilang mga Katoliko, kinakailangan nating yakapin ang ating kahinaan. Katulad ni Bartimeo, huwag tayong mahiya na ipakita ang ating kahinaan. Huwag tayong mahiya na humingi ng saklolo, lalong-lalo na sa Diyos. Huwag tayong mahiya na sumigaw, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Okay lang na ipakita natin sa Diyos ang ating mga kahinaan. Okay lang na mag-rant tayo kay Lord ng mga pinagdadaanan natin sa buhay. Okay lang na magmakaawa tayo sa harapan ng Diyos sapagkat kahit sino ka pa, kahit ano pa ang kahinaan mo, ang Diyos palaging nandito. Handa kang tignan, handa kang pakinggan, handa kang patawarin dahil mahal ka niya. Mga kapatid, mahina tayo. Pangalawa, sa ating o sa gitna ng ating mga kahinaan, sa gitna ng ating karupukan, katulad ni Bartimeo, tayo din bilang mga Katoliko ay tinawag ng Diyos. We are called to come to Jesus and allow His love to transform us. Itong pagtawag na ito na mula kay Jesus ay tawag ng pagtanggap at pagpapanibago na handa tayong tanggapin ng Diyos maging sino man tayo. Madami kasing pagkakataon na ayaw nating pakinggan ang panawagan ng Diyos dahil iniisip natin na tayo ay hindi karapat-dapat. Tayo ay walang oras. Tayo ay walang kakayahan. Tayo ay namumuhay sa buhay kasalanan. Kaya naman, sinasabi sa atin ngayon ni Jesus, Lumapit tayo sa Kanya. Kapatid, lumapit ka sa akin. Get up. Take courage. Jesus is calling you. At pangatlo, katulad ni Bartimeo, ng kanyang iniwaksi o kanyang iniwan ang kanyang balabal bilang mga binyagang Katoliko na tinawag ng Diyos sa gitna ng ating kahinaan, tayo ay dapat magtiwala sa Kanya. Sa mundong ilang beses nang nasira ang ating tiwala dahil sa mga masakit nating mga karanasan. Dito sa mundong tila baga napakahirap ng magbigay ng tiwala, sinasabi sa atin ng Diyos, "Anak, huwag kang mangamba, magtiwala ka. Nandito ako, minamahal ka." Kaya naman, wag, kaya naman tumugon tayo kay Jesus nang may pusong nagtitiwala. Nagtitiwala na alam ng Diyos ang ating mga pangangailangan, na kaya niyang pagpanibaguhin ang ating puso, ang ating buhay. Mga kapatid, katulad ni Bartimeo, tayo mga binyagang Katoliko ay inaanyayahan na yakapin ang ating mga kahinaan. Huwag nating hayaan na ang ating mga kahinaan ay maging hadlang ng pagtawag ng Diyos sa atin. At sa ating pagtugon, magtiwala tayo sa Diyos na siyang nagmamahal sa atin. Kaya naman, bilang mga Katoliko, magtulungan tayo. Bigyan natin ng, ng lakas ng loob ang kapwa natin Katoliko. Katulad ng mga taong nakapalibot kay Bartimeo, ng kanilang sabihin sa kanya, "Take courage, get up, Jesus is calling you." Kapatid, sa gitna ng iyong kahinaan at pagkabulag, tinatawag ka ng Diyos. Magtiwala ka dahil sa iyong pagtugon, makikita mo ang liwanag, makikita mo ang pag-asa. Amen.